Good morning, guys, panibagong araw at panibagong vlog na naman <laughs> tayo. Grabe, guys. May naging problema na naman ngayon. Ano ba yan? Late ako nagising. Papunta kami ng Manila ngayon, mga kaibigan. Balintawak, ay Caloocan ang destinasyon namin. No? Oh, haba pa rin ng traffic, oh. Panorte yan, panorte. Paano tayo ngayon? Pa-south, pa Manila tayo. Ayan, oh. Yan, tingnan natin ha, hindi natin ika-cut yan. May lalampasan pa kami doon sa unahan. Ewan ko lang dito sa pupuntahan namin kung hindi traffic. Grabe, oh, haba pa rin. Agoy, ang ganda.
Ang haba.
Grabe, parang ano, naaamoy ko na naman ang ano.
Eh, hindi natin ika-cut to ha. Walang cut. May lalampasan pa kami doon.
Laking perwisyo na lang sa tao.
Yan. Ah. Grabe, oh. Yan, mahigit 1 kilometro na tayo, ha.
Makapagbenta na naman yung mga ano dyan. <laughs> May pera na naman sila. Oh, papasok pa lang. Wala silang kaalam-alam na traffic.
Yan.
<laughs>
Yan, medyo dito nag-ano na. Pasok na.
Ay, haba na yan.
Haba na ng haba yan. Tama, mahigit 1 kilometro yung traffic. Oras na ba? 6:52. Ewan ko lang nito mamaya.
Dapat may sign din sila bago sila pumasok ng ano eh, no?
Oo.
Ay, wala, di tayo makakaano. Para may umiwas na lang siguro sa ano.
Wala pa siguro.
Tayo na traffic nung ano eh.
Dito tayo nagulo.
Yan, dito tayo na traffic nung nakaraan.
Sa isang ano siguro yun, sa dito rin no.
Oo, ito yun.
Dito tayo nakatambay nun.
Dito tayo sa right. Oo, dito tayo nakatambay.
Tambayan namin to. <laughs>
Ayan, ayan, ito ba? Tambayan namin.
Kaya yung mga followers mo, minsan tambay kayo dyan, sir.
<laughs> Tuturo ko sa inyo kung saan kami eksaktong nakatambay. Ayan, ito, itong lugar na. <laughs> Ayan.
<laughs>
Yan kami nakatambay. Kasi ito yung, ano, ito yung binaha. Medyo binaha dito. Pero yung pinaka nagtagal talaga kami, umabot kami ng 8 oras. 8 oras ba yan?
Oo, walang oras na.
Dito sa Paso de Blas na to. Ayan, sa ilalim ng tulay.
Paso de Blas.
Paso de Blas, yan.
May VIP pa. <laughs> Makalusot kaya yan.
Ito, dito kami, ano, dito kami na traffic sa lugar na to. Yan o. O yun.
Ito yung mismo.
Oo, ito mismo yun. Nandiyan pa yung bakas ng kahapon. <laughs> Bakas ng nakaraan. <laughs> Grabe yung dinanas natin dito, no?
17 hours na.
Dito pa lang sa lugar na to, ano na eh, 8 oras na eh. 8, 6.
7 oras na lang, mag-ano na eh. 6 na oras na nga lang.
Ah, nandito tayo, no? Pausad-usad lang. Ito, interconnector eh. Ito, tanda ko na yun. Ayun, nakita niyo yung traffic doon. Ayos na yun. <laughs> Okay na yun, bro. Buti na lang mga kaibigan. Eh, <clears throat> nagkataon naman na may ginagawa pa yung mag-a-assist sa amin. Kaya hindi rin kami nahalatang na late. <laughs> Ay, grabe. Namamadali kami. Isipin mo Pampanga hanggang dito, kinuha lang namin ng isang oras. Napaka-traffic pa sa NLEX, kita nyo. Hindi ko lang alam mangyayari sa amin mamayang pabalik. Kung ano mangyayari sa amin. Ano. So guys, nandito na kami sa trabaho. Sa ano namin, ano.
Gusto ko lang mag-share sa inyo ng konting ano. <laughs> Huwag kayo magtitiwala sa alarm clock. <laughs> Kung may importante kayo lakad. Ay, Diyos mio. Naunahan ako ng ano ngayon ah. Naunahan ako ng alarm clock. Dati yung alarm clock ang nauunahan ko. Ngayon ako naunahan niya. <laughs> So guys, nandito tayo ngayon sa waiting area. Ito yung waiting area. <laughs> Ito yung waiting area. Ayan. Tatlong cubicle. Dito tayo. Yan. Para sa atin yung tatlong area. Maganda dito, malaki dito. <laughs> Oh guys, dito kami na traffic. Dito kami na stranded ng ano, ilang oras. Ano. Magbabalik tanaw tayo dito sa ano, sa matawag doon, pagkaka-stranded natin yun, oh, dito yun, oh. Dito kami no. Umabante tayo.
Yung muna dito na.
Oo, umabante tayo hanggang dito pa. <laughs>
Dito muna tayo. Doon ako may...
8 oras.
Mm.
Tapos abante tayo, no? Abante ng konti. Konti lang naman eh.
Kala ko nga, tuwan-tuwa na ako yung nakaban.
Oo. Pag abante ng konti, natrap naman tayo dito.
Eh, mm.
Dito, no. Dito tayo. Tapos tinignan natin yung baha. Ito yung baha, no?
May mga tumawid din siguro dyan sa bakod para...
Oo. Ngayon, nung ano na tayo dito, tuwang-tuwa na tayo eh. Kala natin nakalampas na tayo doon sa, sa baha. Traffic.
Dito ka patas, wala ka rin dadaanan dyan, no?
Kasi dito, lubog din eh. Oh, wala din. Kaya nakalampas tayo, abante tayo dito. Tuwang-tuwa na eh. Talagis na yan. Pagdating naman dito, ganun din. Stranded na naman tayo. Saan tayo dito? Dito yun. Oh, dito.
So, isipin mo yun, ano? Ilang, kung tutusin, wala pang minuto, wala pang ano to eh, 10 minuto eh.
Hmm.
Tatawid ka dito, wala pa 10 minuto.
Ayun yung McDo.
<laughs> Yan, nandito tayo, pre. <laughs> Yan, dito tayo. Sa lugar na to. Tapos, umabante tayo, no? Umabante tayo dito banda. Ang traffic, ang ano, ang tubig, napakaliit lang. Ito lang, oh. Akalain mo yun? Umabot tayo ng ganun katagal. Grabe, no? So, yun lang guys, nagbalik tanaw lang tayo. <laughs> Ayan. Tapos no, nakalampas na tayo. Ay, di, dun pala sa kabila, kabilang ano, tulay. Ito, umabot pa tayo dito eh. Pagdating dun sa kabilang tulay, nakalampas na. Wala na. Dire-diretso na tayo. Kain mo yun? Doon lang tayo, umabot tayo ng ganung oras. Matagal. So ngayon, back to normal na ulit yung ano. Back to normal na ulit yung biyahe. Pero akala namin kanina, ano na naman eh. Traffic na naman eh. <clears throat> Oh, traffic na pre. Oh. <laughs> Parang may nagbabadya. <laughs> Ayun, oh. Malapit na tayo dun sa pinaka ano, pinakaugat. Ugat ng traffic. Lipjong exit. <clears throat> Ito yung tinuro ng ano na exit, may kawayan. Kasi kung gagano naman tayo, sasalubungin na natin yung ano doon, baha. Wala din. Maiipit din tayo sa traffic. Ngayon ay, ano bang petsa ngayon pare? 27, no?
27.
Oh, July 27 ngayon guys. Ito yung sitwasyon ngayon dito sa North Luzon Expressway sa NLEX. Ito going to south, ay to north. Ayun naman south. Excited yung mga sasakyan, no? Kaya maraming sasakyan ngayon eh. Bumabawi si NLEX. Bago eh. Kaya pre. So bago ang lahat mga kaibigan, magda-drive through muna. <laughs>
Philippine Navy.
Shout out sa ano ating mga tagapagligtas. Alright. Philippine Navy. Ay. Bumabawi talaga si ano, NLEX, ang dami sasakyan ngayon. Eh.
Alright. Yun. Tuloy-tuloy na yun, pre, ah.
Ano na yan?
Alright. So magda-drive thru muna kami, mga kaibigan. Shoutout kay Oy, Master.
Hey, Master.
<laughs> Ito yung umapaw, oh. Taas pala ng ano, no? Ito na naman tayo, mga kaibigan, sa madilim na panahon, tapos pabugso-bugsong ulan. Ayan. Ibig sabihin niyan, hindi pa tapos ang kabanata. Grabe, ulan na naman yata, oh. Alright. Kain muna, kain. What's up, guys? Kararating lang natin dito sa shop, ano, at ayun, na nagbalik tanaw lang tayo, mga kaibigan, doon sa nangyari sa amin, ano, doon sa NLEX. Eh, tiyempo naman, may lakad kami papuntang Caloocan. So <clears throat> tingnan natin kung ano yung sitwasyon doon sa NLEX. So okay na. Akala nga namin kanina may traffic na naman na mangyayari, yung magkakaberya na naman, gano'n. Pero okay naman pala. So ayun, mga kaibigan, sana <laughs> nakita nyo yung ano, no, yung wala, parang naano lang na, parang gusto ko lang siyang i-ano, total nandun na rin. <clears throat> Gusto ko rin siyang i-vlog. Kumbaga, papakita ko sa inyo kung ano yung mga nangyari sa amin doon, kung saan kami nagsimula na na-traffic hanggang doon sa ano, sa kung saan kami nakalampas na yung final. So ngayon, mga kaibigan, pauwi na ako. At <clears throat> ito, malapit na naman umulan, no? Ayan. Kita nyo naman na nagdidilim na naman yung kalangitan. At kanina nga, siyempre, pumatak-patak na naman yung ulan, ano. At pinaka-importante, mga kaibigan, mag-ingat po tayo lagi, ano, maging alerto po tayo ngayong tag-ulan. So ngayon po ay araw ng Sabado, July 27. At bukas po, araw ng Sunday, babiyahe na naman kami ng Baguio. So kita-kits po tayo sa another vlog, ano, sa ano na naman, sa next vlog. At pero hindi pa tayo magtatapos dito, mga kaibigan. Tara, uwi muna ako. At talagang Gusto ko sana mag ano, <laughs> gusto ko sana maglinis ng kuwan, sasakyan. Eh, kaso, ano yan, nag-uulan-ulan. So, mangyayari nito mga kaibigan ay tutulog na lang ako. <laughs> Let's go! Tulog na lang muna. Right, natuyo na rin yung tambayan namin, no? Nandun na si Romel, nakatambay na. Yan. Si Chico, pasensya na, hindi pa rin nagagawa kasi yung bahay niya. Ayan. Oink! <laughs> Si paring Kim. Pare! Teka lang.